Ay, tinulungan yung anak. Balda. Hala, ina sa ina, hala. Chochoy, alis dyan!
Ito mo nasan ba ang
Yung labuyo ko, inahabol-habol mo, tamo ka.
Asan ba ang pumalo? Talagang nagkatuwa na lang.
Napakita ko yan kay Lagalag TV at saka kay Katulduk TV. O, yan po, isang linggo ko lang tinali. O, yan. Labuyo kong yan. Naka isang linggo sabay alpas. O, ngayon, yan ang bait. Ay, nado na! Nandun siya sa gubatan yun, oh, natakot. Bumalik na uli. Oh, ayun. Labuyo yan. So, puro.